Bigyan po natin ng kasagutan ang tanong po ni Ryan Sabalsa. Ito po ang kanyang katanungan. Basahin natin. Kapatid, Katoliko ako, pero dahil sa iyo ako nakikinig, hindi na ba ako sasamba? Salamat po, sana mapansin mo. Bago po natin sagutin ang inyo pong katanungan, nais ko po munang i-welcome ang bawat isa sa inyo sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Please like and subscribe to our channel. At ngayon po, sa inyo pong katanungan ito na kung saan ay uh, tama naman po na hindi na po kayo sasamba doon sa mga uh, hindi tunay na Diyos. Ano po? Ang sasambahin po natin yung tunay na Diyos. May ganito pong pangungusap ang salita ng Diyos na kung saan ay dapat po tayo sumamba sa Espiritu at katotohanan. Basahin po muna natin itong Juan chapter four verse twenty-three hanggang twenty-four para makita lang po natin yung mga bagay na utos ng Panginoong Diyos. Ang sabi po dito, tandaan mo, darating ang panahon at narito na nga na ang mga tunay na sumasamba ay sasamba sama sa Espiritu at katotohanan. Ganito ang uri ng sumasamba na hinahanap ng Ama. Ang Diyos ay Espiritu, kaya ang sumasamba sa Kanya ay dapat sumamba sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan. Ngayon, kung ikaw ay Katoliko, may katotohanan bang sumamba sa mga imahe, sa mga rebulto, o sa mga larawan? Yan po ay unang-unang pinagbawal ng Diyos sa mga Israelita. Kaya nga po nagbigay ng utos sa mga Israelita para hindi sila sumamba sa mga hindi tunay na Diyos. Amen po ba? Ngayon, para makita natin ano ba yung tamang pagsamba sa Diyos. Basahin natin ito. Unang-una po, ito po ang payo ni Apostol Pablo. Sa kanyang mga sulat sa unang Korinto ten fourteen, kaya mga minamahal ko, lumayo kayo sa pagsamba sa Diyos-Diyusan. Alaman natin na kung saan marami kayong Diyos-Diyusan. Huwag po kayo masasaktan dahil yun ang katotohanan. Kung tatanggapin ninyo ang ganitong pananalita na kung saan napakarami niyong Diyos-Diyusan. Ano po? Sapagkat yan ay isang kasuklam-suklam sa harapan ng Diyos kung sasamba kayo sa mga Diyos-Diyusan. Amen? Kaya sa mga payo ni Apostol Pablo, ito po kung itutuloy natin. Ako'y nagsasalita sa mga tulad sa marurunong.
Timbangin ninyo para sa inyong sarili ang sinasabi ko. Nakita po ninyo? Timbangin po ninyo. Itong sinasabi ko at sinasabi ng Apostol Pablo para makita po natin yung tamang paraan ng pagsamba sa Diyos. Amen? Na kung saan ay hindi tayo maparusahan ng Diyos sa maling paniniwala, maling pananampalataya, maling pagsamba. Nakita po ninyo? Ngayon, dagdagan pa natin ang pagkakilala sa Diyos. Ganito po yan para magkaroon tayo ng tamang diwa. Kasi po, kung hindi tayo magkakaroon ng ganitong pag-aaral, hindi natin makikilala ang tunay na Diyos na dapat nating sambahin. Amen po ba? Sapagkat ang Diyos po ay nasusuklam sa mga taong ang sinasamba ay katulad nito. Basahin natin. Dito po natin makikita no po sa mga sulat sa Awit one hundred fifteen verse four, ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay pilak at ginto, gawa ng mga kamay ng mga tao. Tandaan po ninyo. Yung bang nakadisplay sa inyong mga simbahan na kung saan ay larawan na kung saan ay ginawa lang ng tao. Yung mga Diyos-Diyosan na yon na nakadisplay sa inyong simbahan, yun po ay gawa lang ng tao, kahit po ay gawa yan sa pilak at ginto. Amen? Gawa lang yan ng tao. Amen po ba? Ngayon, kung papansinin pa ninyo ito, sila'y may mga bibig ngunit hindi nagsasalita. May mga mata ngunit hindi sila nakakakita. Sila'y may mga tainga ngunit hindi sila nakakarinig. May mga ilong ngunit hindi sila nakakaamoy. Meron silang mga kamay ngunit hindi sila nakakadama. May mga paa ngunit hindi nakakalakad at hindi gumagawa ng tunog sa kanilang lalamunan. Ang mga gumagawa sa kanila ay kagaya nila, gayon din ang lahat na nagtitiwala sa kanila. Yan. Kapag diyan po kayo nagtitiwala sa mga rebulto o sa mga Diyos-Diyosan, kahit po ay gawa sa pilak at ginto, hindi yan makakapagligtas sa inyo. Amen? Yung Diyos ng Israel, yun po ang makakapagligtas sa atin. Amen? Kung magkaroon lang tayo ng pagtitiwala sa Panginoon at hihingi tayo ng saklolo sa Kanya, Siya po ang tutugon sapagkat Siya ang lumalang ng langit at ng lupa. Siya ang ating kilalanin. Amen? Nabulag laang kayo sa mga maling paniniwala sapagkat naturuan ang inyong mga puso na walang muwang sa katotohanan. Amen?
Kaya dapat magkaroon tayo ng takot sa Diyos, na kung saan ay siya po yung magpaparusa sa mga taong ayaw kilalanin siya. Dapat ba natin kilalanin ang Diyos? Basahin po natin sa kasulatan na dapat natin kilalanin ang Diyos. Huwag basta-basta kayo na titiwala sa ganyang Diyos-Diyosan. Kilalanin ninyo yung Diyos na inyong sinasamba kung yan nga ay makakapagligtas sa inyo. Ngayon, ito po ang talata para magkaroon tayo ng tamang pagkakilala sa Diyos. Ito po, basahin natin sa mga aklat ng Deuteronomio seven nine para magkaroon lang tayo ng tamang pagkakilala sa Diyos. Dahil dito, kilalanin ninyo na ang Panginoon ninyong Diyos ay siyang Diyos, ang tapat na Diyos na nag-iingat ng tipan at may wagas na pag-ibig sa mga umiibig sa Kanya at tumutupad sa Kanyang mga utos hanggang sa sanlibong salinlahi. Nakita po natin na kung saan kung kikilalanin natin ang Panginoon, ano po? Tapat po ang Diyos na siyang mag-iingat ng tipan. Ano ba yung tipan? Kasunduan ng Diyos na kung saan ay kung tayo tutupad sa kanyang mga utos, meron pong pangako ang Diyos na tayo po'y bibigyan ng kapahingahan. Bibigyan tayo ng buhay na walang hanggan kung papanong ipinangako ito sa mga bayang Israel, ganoon din kung sino man tayo na magtitiwala sa Kanya. Amen po ba? O ito pa, basahin natin yung Awit forty-six ten. Kayo ay magsitigil at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Ako'y mamumuno sa mga bansa. Ako'y mamumuno sa lupa. Tuloy pa natin, ang Panginoon ng mga hukbo ay kasama natin. Ang Diyos ni Jacob ay kanlungan natin. Nakita po ninyo? Napakabuti ng Diyos. Kung magtitiwala lang po tayo sa Kanya. At isa pa, ito po, kilalanin ninyo na ang Panginoon ay Diyos. Siya ang lumalang sa atin at tayo'y Kanya. Tayo'y Kanyang bayan at mga tupa ng Kanyang pastulan. Kung papansinin po natin itong pangungusap nito, bagamat ito'y sinasabihan ng bayang Israel, maging tayo po ay magiging bayan niya kung tayo susunod sa kanyang kaparaanan at utos. Amen po ba? Ulitin ko po itong ating binasa kanina. Ito po yung tamang pagsamba. Tandaan mo, darating ang panahon na narito na nga na ang mga tunay na sumasamba ay sasamba sa Ama at sa Espiritu at katotohanan. Ganito ang uri ng mga sumasamba na hinahanap ng Ama. Nakita po ninyo? Kailangan pala tayo ay magkaroon ng tunay na pagsamba sa Ama. Sasamba tayo sa Espiritu at katotohanan. Pag sinabing espiritual na pagsamba, ito po ay hindi nangangahulugang sa mga pagsamba sa mga Diyos-Diyusan.
Ano, hindi yun ang sinasamba. Pag sinabing espiritu at katotohanan, yung lumalang ng lahat ng bagay. Makakalalang ba ang mga Diyos-Diyosan? Ibig sabihin, yung mga Diyos-Diyosan ay hindi tunay na Diyos. Walang kapangyarihan. Hindi yun makakapagligtas sa atin. Kahit pa yan ay ginawa sa ginto at pilak, hindi yan makakapagligtas. Amen? Ito sinasabi ng salita ng Diyos na hindi yan makakapagligtas. Basahin po natin dito sa Zephaniah one eighteen para maintindihan lang po natin na hindi makakapagligtas kahit ginto at pilak yan. Basahin natin. Kahit ang kanilang pilak o ang kanilang ginto man ay hindi makakapagligtas sa kanila sa araw ng puot ng Panginoon. Sa apoy ng kanyang naninibughong puot, ang buong lupa ay matutupok sapagkat isang ganap at biglang paglipol ang kanyang gagawin sa lahat ng naninirahan sa daigdig. Yan po. Matakot po tayo. Matakot po tayo. Kaya kung ikay nagtitiwala sa mga ginto't pilak na ginawang Diyos-Diyosan, hindi yan makakapagligtas po sa atin. Kaya pag tayo sasamba, kilalanin muna natin yung Diyos na lumalang na lahat ng bagay. Doon tayo sasampalataya. Doon tayo magtitiwala. Doon tayo magpapasalamat. Sa Kanya tayo sasamba at magpupuri. Amen po ba? So, salamat po sa inyo pong uh, tanong na kung saan ay nabigyan po ng liwanag. Kaya kung maaari po sa ating channel ay mag-like po kayo at mag-subscribe. I-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update sa ating mga ginagawang pag-aaral ng salita ng Diyos. Salamat pong muli. Lagi nating ibabalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Diyos na dakila, sa Amang makapangyarihan sa lahat, maging sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.